Hello, lalayas na naman po ang aming baby na si Shana Marian Castilla. Punta na naman ng Cainta Rizal. Maglalakwatsa na naman siya doon. Oh, ano masasabi mo, baby? Oh, sus. Sinisinok po siya. Oh, sinisinok yung baby namin. Ah, <laughs> alayas na naman daw siya, sabi niya kay tito niya. Oh.
Ano?
<laughs> Oh, lalayas na naman po siya.
Ano?
Lalayas na naman po si Shana po. Si Shana Marian Castilla. Ano, punta na naman siya ng Cainta, Rizal. Oh. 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 Hello ka sa mga fans mo tsaka followers mo. Oh.
Nakatingin pa, oh. Pa.
Sus, yung pretty pretty girl namin yan. <laughs>